Okay. Share ko lang itong binili kong box. Ginawan ko ng Xbox. Xbox game. Naka-universal siya. Okay siya. So, ang share ko ay ito. So most ng mga Xbox kasi natin, ito lang yung exhaust. So kailangan huwag siyang nabablank dito. Ang hangin niya lumalabas dito. Tapos hinihigop nito ang palabas. Yung iba kasi dito nila nilalagay yung power supply. So yung mainit na hangin dito pupunta sa power supply, mabilis din mag-init yung power supply. So hanggat maaari, ilagay nyo sa gilid. Tapos inangat ko itong Xbox ng konti kasi ang hangin pumapasok doon para kumuha naman yung hangin para i-cool down niya yung heatsink pati dito sa ibabaw. So huwag na huwag niyong babaran yung ibabaw tsaka yung ilalim kasi doon siya humihigop ng hangin para naman ibuga niya ulit palabas. So far, maganda naman yung nabili kong kaha. Maayos naman yung wiring nila. So yan, hindi ko na masyadong binugkos para madaling, ibig sabihin tinalian, pinagsama-sama para madaling mag-maintenance. So plug and play, hugot lang ng hugot kung may problema, cable or ano man. Tapos itong controller, tinape ko dito para iwas loose kasi dalawang connection yun. So at least pagka tinapan mo, yung nakakonekta sa USB, ay yun na lang ang maglo-loose. So yan, share ko lang yung airflow. So maganda naman to kasi ang under yan ang nakasara. So binavacuum niya yung mainit na hangin palabas. So yung bandang likod naman nito, may awang yon, doon siya humihigop ng hangin na fresh na air papasok dito sa kaha. So yun lang share ko. Bagong assemble ko ito, dadalhin ko ito sa Bulacan. Yan. Alright.